Kim Chiu, hindi lang sa talent, kundi pati sa ganda. Binubuhusan ng papuri lately. Sa gitna ng programa kasi sa It's Showtime, biglang natuon ang pansin ng mga host kay Chinita Princess na blooming at iba ang ka-freshan. Say pa ni Jhong Hilario, kaya nai-in love eh, na siyang ikinakikilig ng mga fans. Pero ang hinala agad ng mga fanay, si Paulo Avelino ang tinutukoy ni Jhong na siyang nagbighani sa gandang taglay ni Kimi. Well, sino ba namang hindi ang mai-in love, di ba?
Sino pa ba, 'di ba, kundi si Paulo.
Ang dami-dami niyang style ngayon, di ba? Yung ano, yung parang, ano bang tawag dun sa hairstyle na ganon?
Nakaganon ang buhok.
Nakaganon yung buhok, parang piggy, ano.
Pero ang napansin kay Kim Chiu rin yung damit niya kasi.
Ang ganda-ganda niya dun, ah. Parang naka-Pocahontas, sabi ni ano, di ba?
Di ba yung suot niya? Oh, ang ganda. Sabi ni Vice Ganda, kung ako nagsuot niya, para akong kortina na sa cabinet.
<laughs>
Sabi, kay Kim bagay kahit anong isuot.
Oo.
So napansin nila, ay, ang ganda ng damit.
Blooming na blooming siya, sa totoo
Bagay sa kanya.
Oo, tsaka may tinatanong sila, 'di ba, dun sa
lang.
Nakailang boyfriend ka na?
oo.
Tinanong rin, di ba?
Tinatanong yung contestant parang, ako ba, parang tinatanong, nalilito si Kim kung siya ba yung tinatanong o yung contestant.
Ah. Nakailang boyfriend na ba siya? Isa, dalawa.
Dalawa, sabi niya, sinabi niya, "Uy, dalawa pa na, dalawa lang naman, ah."
Dalawa, oh, sabi niya, dalawa, pangatlo si Paulo ngayon, na hindi pa inaamin, di ba?
Oh. Oo, dalawa, sabi ni Vice, pero nagtagal. In fairness naman sa kanya.
Mm.
In fairness kay Kim, hindi siya kagaya ng iba.
Pinakamatagal niya kay Xian.
Oo. 8 tsaka 9 years, mga ganun, di ba?
Oo.
Kung makipagrelasyon.
Oo, pero yung
Pero tatlo na, 'di ba?
Oh, tatlo na ngayon si ano,
Tatlo na
Oo, pero
Paula.
ngayon.
siyempre isa rin sa memorable na talagang nakasama niya sa journey din niya, hindi lang sa puso, sa ano, sa kaya journey niya sa showbiz career, si Gerald Anderson, dahil pareho silang nag-start sa
Hmm. Correct. Hmm.
Correct.
PBB.
19 years na sila, no?
Oo, 19 years na, 'di ba?
Ang bilis, 19 years.
Kaya naman may pabati ako sa kanilang dalawa, 'di ba?
Pero maganda naman sa ano, hindi naman sila nagkaroon hindi magandang ano, yung breakup, di ba?
Oo.
Parang naging okay naman sila.
Oo, okey naman sila.
Kasi after the breakup, gumawa pa sila ng serye, di ba?
Kasi for ano eh, oo, ang kaibahan kasi, yung breakup, kahit naman siguro may sama ng loob si Kim, 'di ba?
Kay Gerald.
Alam naman natin 'yon, forgiving siya eh, 'di ba?
Oo. Oh, in fairness sa kanya.
At saka ang napansin ko talaga kay Kim Chiu, ayaw niya talaga yung may away, may mga ganyan-ganyan.
To be able, oo, napansin ko sa kanya. Away, yes.
Gusto niya good vibes palagi.
Napansin niyo yung may mga breakup na hindi talaga nagpapansinan at all at
Oo, siya
Oh.
galit talaga sila sa isa't isa,
mm.
Lalo ka pa ba
Siya hindi siya
'di
ang
gano'n.
ba?
idol ni Rodel
Oo.
Oh.
na si John Esteban until now, ayaw makatrabaho si John Estrada, di
Oo.
Ayaw lang makatrabaho pero hindi naman niya inaaway si John.
ba? Ayaw niya talaga. Pwede yun, yun ang maganda,
Oo.
Mm.
hindi siya. Tapos yung paano na may cake siya, sige, kainin mo ito, may lason yan, di ba? May balitang ganun dati.
<laughs> Oo.
Yung sa dati naging jowa ni John, sabi niya,
Tsaka
Tsaka si
yun ang balita.
si Kim, oo.
Janice naman kahit na nagkaroon sila ng hindi magandang paghiwalay ni John, tignan mo yung mga anak niya close kay John Estrada.
Ah, in fairness,
Kasi nasa ina din kasi
Hindi rin niya
correct.
yan.
Hindi niya
Mm.
binabawal.
nilalayo, di ba?
True.
Oo.
Si Mildred, in fairness din kay Mildred, di ba?
Uy, well, hindi ko naman nakikita yun, eh.
Hindi pa yung sabi may anak ka, pero kahit nagtatrabaho na sa ibang bansa, di ba?
<laughs>
Hmm.
Oo, hindi din natin alam.
Sinasabi niya, isil ang tatay mo. <laughs> Nililigaw ko na dahil baka iba yung masabi ko, di ba? Ikaw na mismo nagsasabi. Pero walang babae. Pero ang maganda kay Mildred, hindi sinisiraan yung tatay sa anak. At gano'n din naman si Janice, in fairness kay
Yes, oo.